Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys, pag-uusapan natin ngayon. Crown spoiler daw sila. Kung sino-sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe Philippines tayo ngayon. So alam naman natin na talagang matindi ang mga naglalaban-laban ngayon dito sa Miss Universe Philippines for twenty twenty-five. Yung mga frontrunner, talagang masasabi ko, grabe ang kanilang mga eksena. Sobrang hindi mo basta-basta magigiba. So ngayon, ang inaalam natin kung ang mananalo nga ba ng Miss Universe Philippines is from frontrunner. And then, pagdating naman dito sa mga baguhan, so Diyos ko, grabe din yung mga baguhan, hindi rin talaga nagpapatalo. Kaya nga sinasabi na ito daw ang mga crown spoiler dito sa Miss Universe Philippines for twenty twenty-five. Sino-sino ba sila? So, simulan natin kay Miss Bohol. Yes, si Tyra Goldman. So, sa totoo lang, si Tyra Goldman, kung communication skills ang pag-uusapan sa kanya, ay wala tayong problema. Magaling ang kanyang communication skills. At kung height, body, talaga namang masasabi ko, complete package kasi may height, may body, and brain, di ba? Plus, nandoon talaga yung beauty niya, sobrang mamahaling tignan. At yung height na meron siya ay masasabi ko, pwede mo talagang ilaban to sa international pageant. So ano ba ang kulang? Ang kulang sa kanya ay yung performance level na tinatawag na alam mo yon, kakabog ng todo-todo para tuluyan niya ng masungkit ang corona. Sabi ko nga, maghanda lang to dito ay talagang papalo na yan ng bonggang-bongga. Pero isa din sa mga nakikita ko kay Bohol, kailangan niya rin syempre paghandaan yung kanyang performance at saka yung gagamitin niyang evening gown. Kasi syempre pag once na pumalpak siya sa evening gown niya, ay mahihirapan siyang tumungtong ng top five or kung top ten man to. Pero kung panalo at talagang pinaghandaan ng glam team niya yung lahat ng mga eksena nila dito mula sa styling, everything, ay magiging madali sa kanya to. Then pangalawa, yung pasarela. Yung pasarela naman, ayun lang, talaga aabangan natin yung pasarela niya kung ano ang kanyang performance na ipapakita dito. Kasi ang naobserbahan ko nga dito sa candidate ng Bohol, para siyang si Angeli Ann Scott Kemes. Yung alam mo yun, hindi siya ganun kakabog. Pero ngayon pala nakikita ko na ay, pwede din to talagang tumungtong ng top five anytime. So magpasabog lang to ng kanya evening gown, ay nako, winner na to. So abangan natin kung ano magiging eksena ni Bohol at talaga namang masasabi ko, oh my gosh, isa siya sa mga Crown spoilers ngayong taon na to. And then, of course, hindi din nagpapaawat ang pambato ng Baguio. Aminin man natin, pero iba talaga ang eksena na ibinibigay ni Baguio dito sa competition ng Miss Universe Philippines. Plus, nandoon kung ganda ang pag-uusapan, ay talaga naman sabi ko sa'yo, Diyosa ang datingan. Perfect ang styling, laging ipinapakita. And then, ayun. So, aabangan mo na lang din to kung ano ang gagamitin niyang wardrobe o ano ang kanyang evening gown na ilalaban talaga dito sa Miss Universe. And then, plus, hindi ko lang alam kung gaano siya kagaling sa communication skills, pero performance level, yes, wala akong masabi. Talagang palaban ang kanyang performance. Kaya, waiting tayo kung ano ang magiging eksena ni Baguio. Wala naman ako nakikitang iba pang mga pwedeng punahin sa kanya kasi according do sa observation ko naman na nakita ko ay talagang panalo naman ang galawan ng batang to. Ang hinihintay na lang talaga natin sa kanya ay kung ano nga ba ang materyales na gagamitin niya para mas lalo siyang makarating doon sa dulo ng competition. So for now, nakikita ko sa kanya top ten. And then, of course, pambato ng Laguna. So, nakakaloka talaga tong pambato ng Laguna kasi bukod dun sa height na meron siya, ay nako, may beauty din na ino-offer. Plus, maganda din ang performance level niya. And anytime talaga pwede niyang masungkit ang corona ng Miss Universe Philippines. Hindi pa man nagsisimula ang competition, isa na siya sa mga sinisigaw na pwedeng manalo dito sa Miss Universe Philippines. Ang ano na lang dito, madadali na lang to dito sa Q and A. So, yun na lang. Kapag hindi siya nakapag-penetrate sa kanyang Q and A ng bonggang-bongga, so doon yung ikakatalo niya. Pero for now, nakikita ko malakas ang laban at malinaw ang laban ni Baguio kasi Iba talaga yung galing niya. Sobrang panalo sa height, body, at plus yung kanyang communication skills. At kahit yung styling niya, talaga wala akong masabi. Isa siya sa mga nakikita ko na pwede na talagang koronahan ng Miss Universe Philippines ngayong taon na to. At isa siya sa mga nakikita kong tinik sa lahat ng frontrunner na nagkukumpit dito. Kasi total package talaga yung ibinibigay niya eh. May ganda, may height, may body, plus may brain. So saan ka pa? So wala na talagang urungan to. Kumbaga, aalamin mo na lang to kung destiny niya ba to o hindi. Kasi kapag destiny niya to, walang magagawa ang lahat. Pero kapag hindi, ay yon. So medyo mahihirapan siya siguro sa ibang aspeto. But tingnan natin kung ano ang luck ang meron ang Laguna ngayong taon na to at kung sila na nga ba ang mag-uuwi uli ng corona ng Miss Universe Philippines after Ariella Arida na naka-third runner-up sa entablado mismo ng Miss Universe, di ba? So, I'm so <laughs> excited dahil iba ang galawan ng tatlong kandidatang to at nakikita natin na talagang lumalakas sila ng bonggang-bongga at yung beauty na hinihingi talagang nandiyan at winner naman talaga. So, tingnan na lang natin yung consistency nila at saka yung kanilang magiging galawan talaga sa kanilang competition. So, good luck, di ba? <coughs> So, good luck! Ngayon pa lang talagang masasabi mo na sobrang exciting ang Miss Universe Philippines ngayong taon na to dahil sa ipinapakita ng mga kandidata at talagang naman maraming palaban. So, I'm so excited talaga. Sobrang, ayan, nakikita na ngayon ng mga tao yung galawan ni Miss, ano, ni, ni Miss Bohol, yung galawan ni Miss Bohol, yung galawan ni Miss Baguio, at yung galawan syempre ni Laguna. So, ang tanong dito, sila na kaya ang gigiba sa mga pangarap natin na manalo ang frontrunner dito sa Miss Universe Philippines? Isa kaya sa kanila ang matinding tinik para sa mga frontrunner na na naririnig natin ng malakas katulad ni Ahtisa, uh, Aliana, tapos si Katrina, at saka si Winwin, di ba? Sila kasi yung frontrunner na talagang masasabi mo rin na, oy, iba yung binibigay nilang galing. So ngayon, sila na kaya ang gigiba dito Para hindi matupad ang pangarap ng mga frontrunner ng manalo ng Miss Universe Philippines? Ayan yung abangan natin. Diyos ko, ang galing, no? Pero totoo talaga, spoiled ano sila, spoiler talaga sila sa crown. And tignan natin, sila yung kung sa kanila ang kukunin ng Miss Universe Philippines Organization na ipapanalo ngayon taon na to. So ikaw, ano bang nakikita mo? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yon. So nakakaloka kasi itong tatlong kandidatang to talagang perfect talaga yung styling nila, eh, no? Perfect yung binibigay nilang laban. Kaya ay nako, abangan na lang natin. And good luck. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa pinag-uusapan natin? So, tingin nyo ba sila nga ba talaga ang matinding tinik para sa mga frontrunner ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.